Ito na ang sitwasyon sa baba. Ah, ang nagawa dito sa baba. Malapit na matapos ang paghalublak. Palog halublak. At saka ito ang nagawa nila sa araw na ito. Malapit na matapos. Kulang lang sa materyales. Kulang sa hollow block. At saka dito sa likod, maghukay na para sa ito. Malapit na. O, ito ang natapos sa araw na ito. Kaunti na lang. Aabot na doon sa dulo. So, kung may materyales lang, tapos na ito kanina. May pile pa yan pataas at saka dito may pile din pataas at saka ito ang pintuan sa hallway sa likod. At saka ito, yan, ihukay na, lalagyan ng P V C para sa ano, para sa tubig galing sa downspout. Malapit na matapos. Baka bukas tapos na ito pag may materyales. Yan. Ito. Ah. Ito ang hallway. Ito na ang bahay ngayon. Ang forma ng bahay ganito na. Ayan. Oh. Ito ang hallway sa likod. Paikot-ikot, makalabas ka na. Ganyan. Ito na. Ah.
Ah. Ito na ang natapos at saka ito hindi pa natapos. Og laba. <laughs> Ito labas. Kaikot ka na sa ba, buong bahay, maikot mo na. Ayan. Ito na lang ang ito na ang mga materyales na natira. Kaunti na lang. Malapit na. Oo, ayan. Saka ito. Ganito na. Oh, ikot, nakaikot na ko sa buong bahay. Kahit saan ka, may labasan. Ito, tapusin na ito sa mga nagawa. Arawan ang nagawa dito, dito Pacquiao. Okay, ang next target, beam. Uh, o hinto siguro muna kay wala nang pera. O, yun na ang sitwasyon ng bahay. Hmm. Ito, pasok tayo. Dito sa loob. Akyat tayo sa taas. Yun. Akyat tayo. Sa taas naman tayo. Pakikita ko sa inyo kung ano na ang sitwasyon dito. Ayan o. Malapit na matapos. No, madumi lang dito. Hindi pa natapos ito. Ito. Ayan. Ah. Diba? Kaunti na lang. Dito, ang kulang beam na lang. Ah, ano? Cube light. Tapos na pagdingding.
Ito. Next room. Ito na. Yung ganyan, open yan kasi cabinet yan. Diyan, hall cabinet yan. Kaya ito na ang ano, kabuuhan ng kwarto ni Kenneth. O yun. May ilaw na. O dagdagan pa yan. Isang ilaw. Dito naman tayo sa kwarto. Sa kabila. Ha, daming ano. Yan. Tapos na ito. Hindi pa lang nalinisan. Hmm. Yun. Ayan. Oh. Malapit na ang matapos. Ito na. Ito lang itaas. Saka ito ang babaw. Malapit na. Malagyan na ng solid gutter dyan. Okay, hanggang dito na lang muna ang update sa bahay. Sa bahay ni Kuya. Ito lang muna hanggang dito. Salamat sa nanonood sa aking vlog. Thank you.